Marami kasing nagtatanong guys kung ah, paano mag-apply sa Japan, ano yung mga agency, ano ba yung age limit, ano ba yung mga dapat gawin kung mag-apply ka sa Japan.
Ah, sa mga mag-a-apply. Okay.
Ayan, ah. Hindi, may nagtatanong kasi, ah, kailangan ba ng experience? Magkano ba yung kailangan pera or nagastos mo bago ka makarating sa Japan? Ayan. Dalawa kami guys, magkasabay kami.
Sabay kami dalawa.
Ayan.
Swerte lang.
so, dalawa. Guys, ayan. So, magandang araw sa atin lahat. So, marami kasing nagtatanong guys kung ah, paano mag-apply sa Japan, ano yung mga agency, ano ba yung age limit, ano ba yung mga dapat gawin kung mag-apply ka sa Japan. So, ang agency ko po ay Prudential Employment Agency. So, shout out po dun sa mga taga Prudential po dyan. So, thank you, thank you po kasi dahil po sa Prudential po ay bali 6 years na po ako ngayon dito sa Japan. Ayan. So, 6 years na po tayo dito sa ah, pag-aalaga ng peras, pag ah, ah, harvest, tsaka kung ano-ano pang trabaho dito guys. Ayan. So, bigyan na natin yung ah, ibang detalye sa ating mga kasama. So, yung guys, ito yung ating dalawang ah, kasamahan dito. So, Joel, ayan.
Hello guys.
Say hi muna.
Hello mga fans ni Piolo dyan.
Ayan.
Kamusta kayo?
So, maraming katanungan yung ah, ating mga ah, followers.
Okay.
Ano ba yung agency mo pala? Ayan.
So yung agency namin no, so same lang kami ng agency eh. So nasabi na ni Piolo kanina na PEA.
Or?
So yun yun, yun, yung ano, Prudential Employment Agency.
Prudential.
Ah, so, yun.
So matatagpuan yan sa Las Piñas.
Ah, Las Piñas pala. So, ikaw, Lods, ano, so, anong bang agency mo pala?
Pare-parehas naman tayo agency, PEA, Prudential Employment Agency, malapit yan sa Perpetual Las Piñas.
Ayun, pa- pare-paras po. Ayun, doon. Doon po yung agency po naming tatlo.
Okay.
So, may isa pang katanungan, Lods. So, marami nagtatanong, ah, magkano ba yung kailangan pera or nagastos mo bago ka makarating sa Japan? Ayan.
Estimated ko na lang no kasi nakalimutan ko na eh. Mga nasa sabihin na nating nag-range siya ng 70 to 80, mga ganun, something. Pero kung matipid ka naman, kaya yun kahit mga 50 or 60.
Okay.
Mga ganun.
So, 70 yung nagastos niya. So, ikaw, Lods, magkano naman yung nagastos mo dyan?
Sa akin naman ano lang, inabot lang ng ano, more or less 50,000 pero tipid na tipid talaga yun.
Oh, so matipid ka talaga talaga, Lods, no?
Lahat lahat na katipiran ginawa ko na. <laughs> Gano'n.
So, ano bang technique para matipid?
Siyempre ano, ano lang, konting kain lang.
Pwede kahit sa konting gala.
Oo.
Ayan. Yun nga po guys, ayan. Continuation po tayo ng mga katanungan natin. Ayan. So, doon pa rin po tayo sa topic natin, ha? Ah, ano ba yung mga kailangang ah, gawin tsaka kung paano makarating dito. So ito nga po pala yung ating ah, kasamahan si Joel and ayan, Jing. Ayan.
Jing the dog.
So ilan taon ka na dito ulit sa Japan?
Ah, mag-aapat na taon na ako dito.
So mag-aapat na taon na. Ikaw?
4 years.
Okay.
Ano yan, antigo.
So magkasabay lang po kami noon.
Oo. Nag
So yan, siya po ang aking pinakasenpai talaga. Ayan.
Nagbakasyon lang ako.
Ah, nagbakasyon lang ng dalawang taon guys sa Pinas.
<laughs>
Ayan.
Ano yung senpai kong dalawa.
So yung katanungan natin guys uli.
Nihongo, about Nihongo naman.
So madami nagtatanong, ah, kailangan ba daw mag-aral ng Nihongo sa Japan?
Siyempre.
Of course, di ba?
Oo.
So kailangan talaga?
Kailangan talaga kasi based sa experience ko ano, eh, tawag dito, nung pumunta ako ng Japan wala akong senpai, wala akong senior dito. Ako lang yung unang Pilipino.
Siya yung pioneer.
Ah, so, so ikaw lang pala yung solo.
Oo, kaya kaya oo, kasi kung that time hindi ako nag-aral ng Nihongo, wala akong maintindihan sa mga kasama ko dito.
Ah. So mahirap pala no.
Eh, kasama ko dito mga Japanese tapos yung senior ko isang Chinese.
Ayun.
Oh, ayun, paano ko sila maintindihan kung di ako
Oo nga no.
Tsaka required yun.
Required.
Oo.
Tsaka guys, halimbawa, ah, nakikipag-usap ka sa Japanese, hindi sila marunong sa English.
Oh, marunong kaso konting-konti lang.
Konti lang. Kotoba lang talaga or yung words lang.
Oo. Words lang.
Pero kung halimbawa utusan ka niya, tatanungin mo na English, di nila maintindihan.
Wala.
Tapos yung kung paano sila magsalita ng English, iba.
Oo, ibang
So, kailangan talaga mag-aral ng ni ng Japanese language.
Tayo na mag-a-adjust.
So, ilang buwan?
Mm, maximum nasa 4 months.
Four months yon guys.
Oh, 4 months sa Pilipinas, then 1 month sa Japan, gano'n.
Ah. Ayun. So, pag mag-aaral ng Nihongo, 'di ba, kailangan mag-apply ka muna, 'di ba? So, nung nag-apply po kami guys, ah, unang-una, nag-prepare kami ng mga requirements.
Oo.
So, 'di ba? Requirements muna na.
Hmm.
Yun ang maganda ro'n sa ating agency kasi sa amin kasing agency, apply ka muna then once na selected ka na, saka mag-aaral at libre yun, libre.
Ah. Dap mm. Ayun.
Libre ng aming employer.
Libre po 'yun.
'Yan.
So, libre 'di ba? Ikaw oh, libre 'yun.
Yeah.
Libre.
So, kailangan ma-select ka muna sa interview. Ah, so, ang interview naman ay Tagalog, 'di ba? May translator?
Tag oo, Tagalog.
Tagalog.
Tagalog na.
Ano, ah, Japanese yung sinasabi ng Japanese, pero meron naman translator kaya okey lang, hindi mahirap.
Ah, translator. So, magsasalita ka sa Tagalog, ita-translate ng translator.
Hmm.
So, nakailang interview ka sa Pinas?
Isang beses lang.
Isang beses lang?
Isa rin.
So, dalawa kami guys, magkasabay kami.
Sabay kaming dalawa.
Ay, ay. <laughs> so, dalawa kami.
Swerte lang, swertehan lang talaga saka tiyagaan talaga.
Uh, swertihan lang. Tsaka yung guys, talaga, kung halimbawang gusto niyo talaga mag-Japan guys, kailangan talaga ng effort.
Oo.
So kung hindi ka, gusto mo lang talaga, tapos gusto ko, gusto ko, pero hindi ka naman gumagalaw, wala mangyayari. So kailangan mo talaga mag-effort, pumunta, mag, pumunta ng agency, mag ah, prepare ng mga requirements.
Oo.
So yon ang number one.
Tapos pangalawa, mag-pray ka rin. So, swertihan, di ba?
Swerte yan talaga, mm.
Swertihan. Kasi yung iba na tatanong ko or nakakausap ko, di ba?
Mm.
Nakakalima, tatlong interview sila, pero
Oo. Oo.
Hindi makapasa-pasa.
oh, yun. So, yun.
Sa akin nga dati ano, eh, inabot ako ng siguro ano, eh, hanggang 10 agency na puntahan ko bago ko ma ma ano, eh, ma-interview or ma ano, eh, matanggap.
Di ba?
10 agency yun sa sa buong Manila.
Sampu, di ba?
Hindi naman totally buong Manila, pero karamihan sa Manila.
So,
Ayan. Tiya tiyagaan lang talaga.
tiyagaan lang talaga guys. Ayan. So, yun guys. Ah, so pang last nating ah, tatanong sa kanila, ano ba yung maipapayo mo na lalo dun sa mga mag-a-apply pa lang ngayon?
Ah, sa mga mag-a-apply, <laughs> okey.
Ayan, ah. Hindi, may nagtatanong kasi, ah, kailangan ba ng experience?
Ah, sa'kin 'no, ah, wala akong experience, eh. So, iniisip ko na lang kung kasi gusto ko talaga makapag-Japan. So, hindi ko alam kung ano ba talaga yung magiging work ko dito sa Japan. So, sabi ko, pumunta ako ng agency. So, sabi ko, kung ano yung hiring nila dun, yun yung kukunin ko. So, wala talaga akong experience. Pero dun kailangan ng may experience. So, sinasabi nila dun na kailangan yeah, at least 1 year.
At least 1 year 'no?
Dapat talaga may experience para mas mabilis kang ah, pag na-interview, umaangat ka sa iba.
Oo.
So kasi kung halimbawa wala kang experience tapos yung kasama mo may experience, angat siya.
Dun ka na.
So may mataas yung posibilidad na na mata- ma- matanggap.
Siya siya makuha.
So kaya yung iba nakakailang ah, interview na hindi nakukuha kasi nga yung iba hindi angkop dun sa ah, experience nila. So kaya hindi sila nakukuha agad. Kagaya ng farmer, gaya ako nung nag-apply ako, farmer ako. So sa Pinas from bata ako, farmer na ako. So nilagay ko ron 10 years akong farming. So unang interview sa akin, nakuha ko agad, di ba? So farming kasi yung ina-applyan ko. So halimbawa, farming ka pero ang wala ka namang experience, daig ka ng 10 years na may experience.
Oo.
Ganon yun. So kailangan talaga yun guys, may experience. Ayan.
Dapat yung trabahong pipiliin mo, yung gusto mo. Kasi once pupunta ka ng Japan tapos yung trabaho mo hindi mo naman gusto, ang katwiran mo makapunta lang ng Japan kahit anong trabaho okey na.
Tama yan.
Mm.
Pero once na makapunta ka ng Japan at nahirapan ka sa trabaho mo, baka mag-quit ka agad. Karamihan ng na 'yon nangyayari sa Japan yung mga ibang la mga iba't ibang lahi.
Oo.
Pupunta ng Japan, yung trabaho nila hindi naman na gusto, yun nagki-quit, umuuwi na lang. Sayang.
Tsaka mahirap talaga mag-aral ng Nihongo guys, sa totoo lang.
Mahirap. Sayang effort mo, effort, gastos.
Kaya kung hindi ka desidido, hindi ka desidido, pag-aaral pa lang.
Baka mag-quit ka na. So yun guys, dapat talaga yung will natin, talagang gusto talaga natin. Ayan. So tsaka dapat mangarap tayo. Gusto natin pumunta ng Japan. So pag may pangarap, may goal ka, mayroon kang mararating.
Yes.
So yun lang po guys. Ayan, sana may natutunan kayo sa aming uh, konting usapan, sa konting na-share. So sa mga susunod po ng mga video, kami po ay mag-share pa rin po ng ah, mga kaalaman at mga kung ano-ano po about sa farming dito sa Japan. Ayan. So yun lang po. Thank you.
Good luck, good luck.
Ayan.
Good luck, bye-bye.
Ayan. Thank you, thank you po.
Good luck sa journey niyo.